Nilinaw ni Kapuso actress Sanya Lopez ang tungkol sa isang cryptic post na nagbigay ng haka-haka at naging paksa ng intriga sa social media, na iniugnay ng ilang netizens sa hiwalayan ng kanyang kapatid na si Jak Roberto at ng ex-girlfriend nitong si Barbie Forteza. Sa isang panayam kamakailan sa Philippine Entertainment Portal, inilahad ni Sanya na wala itong kinalaman sa relasyon nina Jak at Barbie. Pinabulaanan niya ang mga espekulasyon na ang kanyang post ay may kaugnayan sa kanilang breakup. "No, not at all," ang direktang sagot ni Sanya. Ipinahayag din niya ang kanyang respeto sa mga personal na desisyon nina Barbie at Jak hinggil sa kanilang relasyon. "I respect Barbie and Jak doon sa mga decisions nila," dagdag pa ng aktres. Ayon kay Sanya, mula sa simula pa ay hindi siya nakikialam sa mga personal na buhay ng kanyang kapatid at ng mga taong malalapit sa kanya, kabilang na si Barbie. "Ever since, hindi ako nangingialam. Alam ng lahat yan, hindi ako nangingialam. Basta ako as kapatid, kaibigan din ni Barbie, kumbaga. I respect them," pahayag ni Sanya, na nagpapakita ng kanyang malalim na paggalang sa kanilang mga desisyon. Ibinahagi rin ni Sanya na hindi siya ang tipo ng tao na magagalit o magkakaroon ng sama ng loob sa ibang tao dahil lamang sa may hindi pagkakasunduan ng ibang tao sa kanya. "Matatanda na tayo para doon. Nandito lang ako para intindihin sila pareho," aniya, na nagpapakita ng maturity at pagka-practical sa pag-handle ng mga ganitong issue. Ayon pa sa kanya, mas pinipili niyang maging maunawain sa parehong panig kaysa magbigay ng negatibong reaksyon o hatol. Naalala ng mga netizens ang unang pagkakataon ng paghihiwalay nina Jak at Barbie nang mag-post si Barbie sa social media noong simula ng 2025, kung saan inilahad niya ang kanilang desisyon na maghiwalay matapos ang 7 taon ng relasyon. Ang anunsyo na ito ay nagulat at nagbigay ng kalituhan sa mga taga-suporta at fans ng magkasintahan, na naging dahilan ng maraming spekulasyon at mga haka-haka sa social media. May mga nag-akusa at nagbigay ng opinyon tungkol sa dahilan ng kanilang breakup, ngunit hindi rin ito direktang tinugunan ng aktres o ng kanyang ex-boyfriend. Sa kabila ng lahat ng intriga, ipinagdiinan ni Sanya na ang kanyang cryptic post ay hindi konektado sa kanilang sitwasyon, at wala siyang intensyon na makialam o magbigay ng komento hinggil sa personal na buhay ng iba, lalo na ng kanyang kapatid at ng mga malalapit sa kanila. Ipinakita ni Sanya ang kanyang pagiging matured at mahinahon sa pagtugon sa isyong ito, na nagsisilbing magandang halimbawa sa mga fans at netizens na laging mag-ingat sa pagpapalaganap ng mga haka-haka at chismis. Sa huli, nilinaw ni Sanya na ang kanyang mga post sa social media ay hindi dapat gawing basehan ng mga haka-haka, at siya ay magpapakumbaba at magpapakita ng respeto sa bawat isa, anuman ang mga isyong kanilang kinahaharap.
Ipinakita ni Sanya ang kanyang matibay na pag-handle sa mga ganitong sitwasyon sa pamamagitan ng pagpapakita ng respeto sa personal na buhay ng iba, at hinimok ang lahat na maging mahinahon at magpakita ng pag-unawa sa mga desisyon ng bawat isa.